Masaya ang buhay ng mangingisda, sapagkat kami ay laging tumutulong sa kapwa. Sa tabang at alat kung ang huli ay sapat. Maligaya ang araw sa aming lahat, kay ganda. Ganda ng iyong payong, maaari bang mahiram, nining? Kung mainit ang sikat ng araw, lilim ng payong ay malaking bagay. Yeah, that's my song. Dedicated from Barangay Canlupok, <laughs> Dimatagpuan Street. <laughs> Thank you. That song is dedicated balitaw sa mga parag-isda. <laughs>